Ayan mga kadudoy, isang magandang hapon ano. Uh, ngayong araw ng uh, ng araw na nga, Huwebes. Ay, Miyerkules lang ano. Miyerkules mga kadudoy, uh, dumating na yung uh, pinakasuyo natin dun sa kabilang bahay uh, kahapon na magtak ano, kabit ng ating uh, internet dito. So, fast link daw yung uh, internet nila. Uh, kasi mayroon dito na kakabit na ibang ano ng wifi. Nong! Ay, oo. Ah, uh, pakabit tayo ng wifi para maganda-ganda yung laban ng internet kasi hirapan tayo pag palod lang tayo, wala talagang magawa. Hindi natin alam kung saan nila ikakabit yan. Andun. Papunta pa sila dun. Hindi natin alam kung uh, saan banda yun mamaya. Uh, antayin na lang natin. Oh.
Ito sila mabuhay sa hintay.
Uh.
Kuha mo ka.
Pero ang wiring niya mapunta dyan.
Pagto siya mo.
Uh, doon pa nila ikakabit yung wiring daw sa kwan. Tingnan natin. Ah. Uh, maya, maya, may usapin tayo. Uh, pinsan ko, mga kadudoy. And mga kadudoy, inakabit pa ng lineman niya doon, no? Dalawang magkabit. Hanap pa tayo dito sa Lansones kung saan tayo dito makakabit ng kwan. Ang tawag doon. Linya natin, meron na para dito isa, oh. Yung una. Sa kumare ko man yan. Di, mag ano na lang dito. Hanap tayo ng tawag doon. Kabitan para mataas-taas yung signal kasi namin hindi naman nagana niya, wala na tawag doon. T V ko sira. Pagka hanap-hanap tayo dito dapat matang mataas para magka maganda-ganda yung signal natin. Yan mga kadudoy. Sobrang init. Mga kandidato, ang dami doon. Ang baba ang kandidato doon. Hindi tayo nakakabuto. Init, grabe init doon. Kaya mga kadudoy, may taga-akyat tayo doon, no? Si Misin para tingnan natin. Natin yan. Hmm, yan oh. Andun yung ating kung sa taas. Wiring. Tapos ano na i-connect dyan? Yung router niya.
Tempo yung nga area na.
Ano, pwede na siya. Pag on niya. Hindi lang malukay ang lansones. <laughs> Pag malukay yung lansones, ah, okay doon.
Babay. Asya.
Ah, ah, tapos pag on siya. Mungkin gwapo. Oh. Ayun oh. May ah. Yan lang gani, dyan si Kinkin na si, si Missy nag ano, akyat oh.
Ilan sila Gahan na mo to kag. Gahan mo kita mo kag kasi mo.
Ito picture mo yan.
Ay, bawi na.
Oo.
Ginadya ko sa Facebook.
Ayan oh. Ayan, mayan ulit. Ay mga kaludoy, doon tayo maglusot ng kwan sa kisame. Pahirapan man magkabit. Ayan, pero may hagdan man sila malaki. Kayang-kaya nila yan. Para sakto lang doon natin ipasutsot sa may kawang na nga. Ayan dyan oh.
Babaw.
Ayun. Sus, sakto lang gid. O ayan, gahulog na gani oh. Sige. Gahulog na siya gali. Hindi pa. Abangan ko na dito. Ari na, ari na nga iyang ikog oh. Ay mga kadudoy, dito na lusot na oh. Ikuan ko lang siguro doon.
Yan may pa yan, ano? Router. Saan na yan? Di ba sobra lang? Sobra lang.
Diyan lang.
Gamay pa, gamay pa. Gamay pa.
Saan tayo magpalusot mga kadudoy kasi wala pa naman tayo kisame.
Luping lang gamay-gamay yung kuwan.
Hmm. Yan. Ayan, yan, yan. Ito. Mga kadudoy din tayo sa
Pwede mo taro.
ano ba kadako yan? Pwede na dyan? Igo. Kung hindi siya igo, hindi siya sa ibabaw.
Sa may, ano, pwede man di. Pwede man di.
Igo, igo siya.
Igo na lang.
Hmm, sige, oh, okay na.
Gamay man lang.
Diyan lang.
Okay rin po.
Yan, huwanan ko lang dyan.
Oo, sobra na gani.
O sige lang, eh, para kung may kisame, maka-adjust kami kung halimbawa sa ulihi ba. Para hindi na kita mag-utod. Kung medyo ma. Mga kadudoy, i-pistol natin para safe yung ating kuwan.
Mission ko.
Ayan mga kadudoy, ah, tapos na po ng kabit ng ating wifi. Ayan na oh. Hmm. May sarili na tayong wifi. Ah, okay na po yung internet natin mga kadudoy.
Panawal mo naga.
Maraming salamat sa inyong mga suporta sa akin.
Ah, ah, mo na wifi niya business.
At saka para tuloy-tuloy tayong makakuha ng video natin, di kumuha na tayo ng wifi natin. Ayan oh. Okay na po. Okay na yung wifi natin. Uh, dire-diretso na yung pag-upload natin basta meron tayong uh, video, may upload natin agad.
Tamo ag mapanawang mo ninaga.
Kasi may wifi na tayo. Ayan.